Hi mga idol, so ngayon ang gagawin po natin ay magkikilaw tayo ng tuna o bariles o tuna. So bumili ako sa palengke ng tuna, mag-try natin. First time ko gagawin, magkikilawin ako ng tuna. So ito na po yung binili kong tuna sa may palengke. So halagang 150 pesos. So ayan po, hiniwa-hiwa ko po siya ng maliliit na parang pa-square po. Tapos nilagyan ko po ng suka, hinugasan ko po siya. And then po syempre after po natin hugasan, yan, ano yung muna, halu-haluin po natin muna, ipipiga po na. Tapos ibababad po natin yan ng 15 minutes. So after ko po ibabad, ayan po yung resulta po. So naghiwa-hiwa na po ako ng ingredients. So ayan po yung tuna na binabad ko ng 15 minutes. So fast forward po tayo. Nilagay ko na po dyan yung tuna, tapos nilagay ko na rin po yung sibuyas po na panghalo niya. And then po syempre ilalagay po natin yung luya. Ayan, yung medyo para may kurot po pagka nilagay mo sa bungango, may kurot siya na manghang po. So ayan, hinalo-halo ko na po. Ayan, pinigaan ko na rin po ng kalamansi. First time ko po to mga idol na gagawin tong ganitong kilawin. So nilagyan po siya ng kalamansi. Ayan, first time ko po ito gagawin sa buong buhay ko. So and then after ng kalamansi, nilagyan ko po ng suka. Ayan, sana masarap siya. So syempre hindi mawawala yung asin at saka paminta. Ayan. Asin at paminta. Lagyan po natin yan. Ayan, haluin po natin yung ano na yan. Yan ang pangpalasa po. So hindi po kami mahilig talaga mag ano ng Magic Sarap. And then syempre lalagyan natin ng gulay para medyo dumami siya. So pipino ang naisip ko ilagay gulay. Yan, pipino. Alam niyo po ba bang ginagawa po itong pag-vlog po ay natatakam na po ako, promise. So ayun po, tapos na po siyang gawin. Sana masarap to. So nakalimutan ko pala lagyan ng sili. Ayan, lagyan ko na po ng sili siya. Ayan, para medyo maanghang po siya. Sili syempre, yan yung pinaka ano niya, kumbaga, ayan yung aktor, pinakabida, sili. Yan ang pampasarap sa kilawin, medyo maanghang. Tapos may naisip akong ilagay. Ayun, may nahanap po akong gatas sa ref namin. Ayan, hahalo, ito try natin haluan ng gatas kasi dati pag kumakain po ako ng kilawin, yung mga auntie ko, pag gumagawa ng kilawin, shoutout sa inyo mga auntie ko, magawa sila ng kilawin, nilalagyan nila ng gatas. So sabi ko, mukhang masarap ata to. So ngayon ko gagawin. Ayan, haluan natin ng gatas. Baka naman Alaska. So ayun, haluan po natin ng gatas yung kilawin. First time natin yan gagawin sa buong buhay ko po, promise. So ayan, charan. Ayan po, hahaluin po natin. Grabe, parang ano, gusto ko nang kumain agad. Grabe, nagugutom na ako. Ayan po ang finished product po.
So ayun na mga idol, ramdam ko to. Sigurado ako mapaparami na naman kain nito ni Nasib kasi pag masarap ang ulam nito, marami kinakain nito eh. Talagang ano to eh, talagang pagka masarap talaga ang ulam, mapaparami ka ng kain talaga. So ramdam ko to, marami makakain namin dalawa nito. Promise. Tara mga idol, kumain na rin kayo at kakain na rin po kami. Kain. First time ako manare, first time ako kuman.
Tara, asa unda pusit, adi, tumupok ka na buka.
Harap na rin ko, ini ya, wari. Mangiyaw.
Pipino. Kuyaw. Managip na malaw sa pusit a maito.
Kiss din na mata, ha. Kaulitan ta siya. Kiss din na mata, ha. Kaulitan ta siya, kanto.
Kuyaw aya, mainit.
Ito na. Oh, grabe guys. So, grabe, ang daming nakain ko. Nakadalawang dagdag ako. Kasi sa totoo lang, sabihin ko sa inyo, first time ko po gumawa ng kilawin na tuna. Nag-aalanganin kasi hindi talaga ako marunong, so tinry ko lang. So, 100% sarap pala. Tuna na kung tawagin ay bariles tuna, yung malalaking tuna, yung binili ko sa palengke. So ngayon, yung mga hindi pa po kumakain dyan, kumain na po kayo dyan. So maraming salamat po sa panonood. Thank you sa suporta po. Shoutout sa inyo. Ayun, shoutout po sa lahat ng kamag-anak ko dyan sa Mindanao, tapos Samar, so sa buong Pilipinas na mga kamag-anak namin, shoutout po sa inyo lahat. Tapos po, siyempre, baka magtampo yung mga kaibigan ko. Yung mga kaibigan kong totoo, so shoutout sa inyo lahat. So we love you to all po. Thank you, sir. Thank you po.